Ganito ang reaksyon ng Kapuso actor na si Paolo Contis nang tanungin tungkol sa tinanggal na birthday post ng girlfriend niyang aktres na si Yen Santos. Kinumpirma ni Paolo ang relasyon nila ni Yen noong nakaraang taon. Ang kumpirmasyon ay naganap halos 2 taon matapos ang breakup nila ni LJ Reyes na lumikha ng malakas na buzz sa entertainment industry. May mga ilang pagkakataon na ring napabalitang break na sina Paolo at Yen. Nalink ang aktor sa kanyang dating Tahanang Pinakamasaya co-host na si R.S. San Agustin dahil sa kanilang sweet video na kumalat online. Nilinaw ni Paolo na ang kumalat sa social media ay isang edited video ng buong nangyari sa show. Idiniin din niya sa parehong pagkakataon na magkasama pa rin sila ni Yen. Dahil napansin kamakailan ng netizens na tinanggal ni Yen Santos ang kanyang birthday post para kay Paolo Contis noong March, muling lumabas sa social media ang breakup rumors. Sa isang kamakailang write-up na ibinahagi ng Pep Entertainment writer na si Gorgy Rula na tila napagod na ang aktor sa pagsagot sa mga tanong tungkol sa status ng relasyon nila ni Yen. Sabi ng writer, mga 2 weeks ago pa lang nang tanungin si Paolo tungkol sa napapabalitang breakup, nauna nang sinabi ni Paolo na magkahiwalay sila ni Yen dahil pupunta siya sa Bicol para sa filming ng bago nilang pelikula kasama si Elisse Joson. Ibinahagi ni Gorgy Rula na noong pumunta ang aktor sa Bicol, umuwi si Yen sa Cabanatuan. Dahil walang kasama ang aktres sa Manila kaya pansamantala silang nagkahiwalay. Ngayon ay nakabalik na ang Kapuso actor, at back to work na raw siya para mag-taping sa Bubble Gang. "Nandito na rin uli si Yen," sabi ng showbiz writer. Nang tanungin si Paolo tungkol sa tinanggal na post ni Yen, sinabi nitong aware siya na ginawa iyon ng kanyang girlfriend. Gayunpaman, walang ideya ang aktor kung bakit tinanggal ni Yen ang kanyang birthday post para sa kanya. Dahil dito, sinabi ni Gorgy Rula na parang sanay na si Paolo na nagbubura ng ilang post ang girlfriend sa kanyang Instagram page dahil hindi lang daw yung birthday post ang natanggal, kundi meron pang iba. Kung sa bagay, hindi naman nakabase roon ang isang relasyon, sabi pa ng showbiz writer.